Ilan lamang ito sa mga kaganapan matapos isilbi ng pinagsanib na puwersa ng mga otoridad ang arrest warrant laban sa isang notorious suspect dito sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Bitbit ng operating team ang warrant of arrest laban sa suspect na kinilalang si Usman Krega na may kasong murder, motor number at drug pusher. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Sahibon Mamantal, hepe ng D U S M P S, di pa man nakakalapit ang tracker team ay pinaputukan na sila umano ng mga suspect dahilan upang magkaroon ng palitan ng putok. Bagaman nakaligtas ang target ay sugatan naman ang dalawa nitong kasama na sina Ali Mama, singkwenta y siyete anyos at Rasul Adsal, treinta y dos anyos. Agad namang isinugod ng mga kapulisan ang dalawang sugatan subalit dead on arrival na si Adsal ayon sa doktor habang si Mama ay patuloy na naka-hospital arrest. Nakumpiska ng mga operating team ang isang unit ng thirty-eight revolver kasama ang anim na bala nito. Nagkalat din sa lugar ang maraming glass tooter, disposable lighter at mga plastic sachet sa loob ng drug den na nakapaligid sa tatlong bahay. Kaugnay nito, tahas ang sinabi ni Police Colonel Sultan Salman Sapal, Provincial Director ng Maguindanao del Norte, P P O, na walang puwang mga notoryo sa probinsya ng Maguindanao del Norte.
Nakita natin kung gaano kalawak na ginawa nilang drug den itong lugar na hindi pwedeng payagan ang ating uh, P N P, ang ating pamahalaan. Ito magsisilbing aral ito sa lahat hindi pa naging matino na mamamayan dito sa Maguindanao del Norte. Tigilan na nila yung illegal drugs na yan at uh, hindi natutulog ang pulis para din sila na makukulong sila whatever operations that uh, we will be conducting.
Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Ebrahim Abang, Tatak R M N.